Nang mga oras na to, ang sarap-sarap nga ng tulog ni Baby D J. Nakikisama nga yan basta may gagawin nga ako. At eto na nga rin pala yung mga gamit na aayusin ko. Pero bago ko nga ayusin yun, eto at maglilinis nga muna ako dito sa may bahay. Sinisigurado ko nga munang malinis tong bahay na to pag aalis nga kami. Para pagbalik namin ay wala na nga rin akong mga ligpitin. Dahil malayo-layo nga din pupuntahan namin at ilang araw nga din pala kami mag-i-stay doon. Balik na nga rin pala ako dito sa may ginagawa ko. Pagkatapos ko nga magwalis, eto at naglampaso na nga rin ako. Ganito na nga rin pala yung way ng paglalampaso ko dahil wala nga akong mop. At ganito na nga rin pala yung nakasanayan ko. Sino nga sa inyo ang gumagawa pa nga nito? Dahil sa ganitong way ng pagpupunas ay lahat nga ay mapupunasan natin. Pati nga sa mga kasulok-sulukan sa mga gilid-gilid. Kinuha ko na nga rin pala yung basahan sa may lamesa at eto pinupunasan ko na nga rin. Simula nga nang naging nanay ako, gusto ko nga sa bahay ay malinis. Dahil ganito rin naman ako nung dalaga pa ako. Dahil ang pagiging malinis ay nagre-reflect nga sa pagkatao natin. At iba pa rin talaga ang feeling kapag malinis nga yung bahay. Aminin nyo man o hindi mga mami, nakakaganda nga ng mood sa atin yun. Ganito na nga rin pala ako, lahat nga ng makita kong hindi kaaya-aya sa paningin ko ay inaayos ko. Alam ko mga mami, nakaka-relate nga kayo sa akin. Sinisilip-silip ko pa nga rin si Baby D J, baka gising na siya. Ang hirap ngang kumilos kapag wala ka nga kasama sa bahay. Dahil yung mga araw na to ay nasa trabaho nga yung asawa ko. Kaya ako nga lang ang nagliligpit ng mga gamit namin. Nabanggit ko nga rin pala sa unang video na malayo nga din pala yung pupuntahan namin. Dahil naaya nga pala kami pumunta ng Baguio ng kapatid ni Papa Dennis. Kaya ito at nire-ready ko nga yung mga damit namin. Kung mapapansin nyo, ito nga mga gamit namin na dadalhin ko ay nilagay ko nga muna dito sa papag para wala nga akong makalimutan. Kaya mapapansin nyo rin na hindi nga ako mapakali. Ang inuuna ko nga ayusin ay yung kay Baby D J. Dahil mahirap na baka may makalimutan ako na gamit niya. Lalong-lalo na yung gatas nga niya at mga vitamins. Pagkatapos ko nga ayusin yung gamit ni Baby D J ay isusunod ko naman yung gamit nga namin ni Papa Dennis. Ganito na nga tayo mga mami dahil mas priority nga natin yung mga gamit ng baby natin. Makalimutan na nga natin lahat-lahat ng gamit natin, wag nga lang yung sa kanila. Aminin nyo mga mami, ganyan din kayo. Na mga oras na to, sinilip ko nga ulit si Baby D J. Fast forward na nga rin pala ito nung nagising nga si Baby D J ay binihisan ko na nga rin pala siya. Ayan at natulog nga ulit siya. Maya-maya nga lang ay aalis na nga rin kami at magbibihis na nga rin ako. Kaya naman ito at nilagay ko na nga sa kanya-kanyang bag yung mga gamit nga namin. Dalawang bag nga kay Baby D J dyan at isa nga kami ni Papa Dennis. Dahil konti lang naman yung dala naming gamit. So paano ba yan guys? Hanggang dito na lang. Ingat po kayo palagi. Thank you for watching. Bye-bye!